Oh, hello mga kamigo. Dito tayo ngayon sa motor pool. Mayroon kasi tayong isang kaibigan na gusto natin tulungan. Kasi ho, eh, yung kanyang gulong ay parang ano na, not usable na kasi ano na eh, yung pudpud na siya. Tingnan natin. Ito yung gulong niya guys, oh. Yan oh, meron ng ano, yan, kita na yung ply. Saka malambot na siya, oh. Yan oh. Yan oh. Talagang ano na, nakakatakot na. Kaya biglang sumabog ito. Yan. Yan ang kanyang motor. Eh, oh, tanggal na. Kasi pag pagbalik niya, uy, magulat siya, wala nang gulong yung motor niya.
Saan mo may mapugong dere?
Ah.
Tikas, kanang manunok man.
Hmm, sige.
Yan.
Hmm. Yun.
Tawa mo, tawa mo.
Lumuwag na. Hindi. Yan. Pwede na yun. Hmm. Sige.
Supas ka na.
Tanggalin mo. Ikarga natin sa Innova. Doon yung Innova eh. Okay guys. Dadalhin namin sa vulcanizing. Ay papalitan ng gulong. Na guys. Nakakarga na natin sa sasakyan. Sige. Hahanap na tayo ng uh, shop na uh, mabibili ng gulong. Ha? Oh, sige guys.
O at dito nga mga boss ay nakabili na tayo ng gulong at pinakabitan natin. Okay.
Oh, guys, buksan mo. Hmm. Ayan o. Ayan yung gulong oh. Bago na oh.
Ito, ito, higit isang libo to.
O dito mga boss ay dadalhin na namin sa kanyang motor para ikabit. Eh katulong ko dito ang aking kasama sa trabaho na si Rachel. Ayan o, ginagawa na niya. Para pagdating ni Louie ay makikita na bago na ang kanyang gulong.
Guys, bago na. Pwede na. Pwede na.
Tanggal, wala namang pako yun. Hindi, nung inusog namin kasi pinapausog ni brother, oh. Ay wala na. Gulong mo ay sira na. Kailangan talaga siguro palitan nga yan. Wala. Oh. Ano?
Sira na, Brad. Sira na.
Sira na yung ano mo, oh. Gulong mo. Oh. Pwede na.
Tinira mo na naman ha.
Okay na. Bago-bago na ang gulong mo.
Ganda.
Ganda, okay na yan. Ilipat mo na lang yan sa
Ah, ang problema,
kasi one hundred by one hundred by seventy to, hindi kasi yung niya. Yung ano tawag niyan? Hindi kasi. Kaya ito one hundred to, dito to, ilipat mo itong ninety. Malaki yun.
O, salamat sa panonood mga boss. At sa aming sponsor, salamat po. At ako po ay iyong napili na maging tulay para makatulong doon sa aking kasamahan. At sa mga mga followers ko dyan, pakishare naman. Sa mga hindi pa nakapollow, please follow. Thank you.